And guys, bali, ang napagdesisyon kong puntahan ngayon, daan tayo sa uh, Lobo Road dito sa may Victoria guys. And guys, nandito na tayo sa may Balite. Meron daan dito. Ito yung papunta sa Victoria. Mas marami kasing tao dito guys kapag mga ganitong oras, yung pahapon. Kasi hindi na masyado mainit. Kaya mas marami tumatambay pag ganong oras. Kung dun kasi tayo dadaan sa atin is masyadong malapit. Kaya umikot muna tayo saglit para medyo malayo-layo yung biyahe natin kasi na-miss natin yung motor natin guys. Bali seven days kasi natin hindi nagamit tong motor, kaya yun, kahit pa paano magamit natin ngayon. Yan guys, oh, malamang itong mga to papunta doon. Kasi maganda nga naman tumambay ng ganitong hapon doon.
Bomba!
<laughs> Yan guys, ito na yung magiging view natin doon pag nagpunta tayo sa Lobo. Dito sa bayan ng Victoria pa rin guys. Kung gusto mo mag-relax relax, yung wala kang masyadong iisipin, yung muni-muni kumbaga. Guys, ito yung isa sa mga lugar na pwede mong puntahan kung malapit ka lang dito. Eto na tayo guys. Linggo ngayon kaya sigurado maraming tao ngayon dyan. Ayan, di ba? Ito yung magiging view natin pag pumunta ka dito. Ito yung makikita nyo. Sarap-sarap lang sa mata. Lalo na kung puro ano pa yan, palay pa. Ito kasi medyo no, naani na kaya iba na kulay. Lalo na kung green na green pa yan lahat. Napakasarap tignan. Dami na nakatambay guys. Yan guys, oh, tumigil muna tayo dito para makita natin yung lugar. Tamo, ang dami nagpupuntahan guys, oh. Di ba? Tapos doon napakadaming tao, nakita nyo ba? Tapos yan guys, oh, may mga nagdadala ng mga paninda nila para maging mas masarap tumambay doon. Ito, dami no? Ayan yung mga tatambay dyan guys, kaya napaka-solid na pumunta dito. Kung gusto mo naman ng hindi masyado crowded, dito ka sa mga lugar na to. Kasi doon marami ng tao eh. Pwede ka dito sa lugar na to, pwede ka rin doon sa may lugar doon para hindi masyado...
Sir, may sticker ka?
Ay! Meron boss! Yan, shoutout kay Idol. <laughs> Oh, yan. Yan boss, panoodin mo yung upload natin. Ayan, shoutout kay kuya. Ah, ito, ito, may mga nanghihingi pa sa atin. Ah, boss. Okay. Hintayin natin dumami pa yung tao doon para mas maganda at mas mapil natin yung ganda ng Lobo Road dito sa bayan ng Victoria, guys. Ang sarap nung ganito lang eh, yung tahimik lang tapos alam mo yung magmumuni-muni ka lang, alam mo yung ganon. Yung magkakape-kape ka kasi diyan marami nagtitinda ng pagkain. Ngayon lang uli ako nakadalaw dito kaya gusto kong i-share sa inyo yung ah, lugar dito, guys. Talagang nakikilala na tong lugar na to kasi napakaganda nga naman pag gusto mong mag-chill-chill lang. Guys, puntahan na natin. Nanghingi sa atin ng sticker. Tatambay kayo dyan, boss. Ah, oo, no.
Thank you po. Thank you po, kuya.
Ay!
Thank you po.
<laughs>
Thank you po.
Sige po. Eto po. <laughs> Ay! Para tayong konsehal ngayon dito. <laughs> Para tayong konsehal ngayon. <laughs> Wala pa eh. Sige po. <laughs> Para tayo tumatakbong konsehal ngayon. Ay, boss! Haba.
Thank you, boss.
Haba. <laughs> Ayan, kay idol. Ayan guys, punta na tayo. Diretso na tayo doon. Pakita natin yung lugar natin dito. Yan, marami rin mga nagja-jogging dito, guys. Marami ka kasing activity pwedeng gawin dito. Ay, grabe, daming tao talaga. Dami ng tao talaga dito, guys, oh. Yan, ang dami nagtitinda, oh.
Pwede ka nang pumunta dito ng walang dalang pagkain kasi dito ka nabibili. Yan, no? No? May mga tent-tent na rin pala dito para sa mga, yan, may mga dami, dami. Meron, meron. Doon, doon tayo, one titigil dito eh. Doon. Dito tayo sa tabi. Yan, oh, may mga shawarma na rin guys, oh. Tigil muna tayo, may nanghingi ng sticker sa atin guys. Mga bata. Ah, tigisa, tigisa kayo ha. <laughs> Ay, boss. Titinda ka rin dito? Ah, ah, oo. Oo. Dito sa lugar na ito medyo crowded dito kasi madaming tao. Punta tayo dun sa dulo. No? Dito. Hi ka muna, hi ka muna. <laughs> Ay, boss. <laughs> Daming tao. Dami na talaga. Ang sarap na talaga tumambay dito, guys. Sobrang sumisikat na itong lugar na to. Kaya ang dami na tumatambay kasi ang ganda naman kasi talaga. Kumbaga hindi mo na kailangan pumunta sa malalayong lugar para makahanap ng mga ganitong lugar, di ba? Nandito lang sa may malapit sa atin. Napakarami na talagang taong bumibisita dito para mag-chill-chill lang. Alam mo yun, di ba? Kahit napapano eh, nakakapag-relax-relax tayo sa mga ganitong lugar.
Ito, pakita ko sa inyo yung lugar dito pag pabalik. Eto, teka lang. Ah, ayan oh. Ganyan na yan guys. Ganyan kahaba to. Ayun guys, ayun yung papunta ng Victoria. Labas mo dyan Victoria. Tapos ito naman pinupuntahan natin, ito naman yung papuntang San Benito guys. Dami no. <laughs> Classmate natin to, classmate natin. <laughs> Shout out. Aba, hindi ko kayang dalhin yan. <laughs> Hindi ko kayang dalhin.
Hindi mo kaya dalhin.
Oo.
Kikilo mo lang sa pwede mo.
O siya, sige. <laughs> Ayun, salamat. <laughs> Thank you, thank you. <laughs> Yan, shout out. Classmate natin to, kaibigan natin. Yan. Kasi thank you ah. <laughs> Yan, binigyan pa tayo ng ating kaibigan ng ano, ng pakwan. Yan, hindi natin alam kung paano dadalhin to. Dami pa rin napunta oh. Tamo, yung kanina, yung dinaanan natin, puro mga taga Victoria naman yung napunta. Ngayon, ito, mga taga San Benito, yung malalapit na lugar dito sa atin. Dinadayo na rin kasi to. Lalo na mga, pag mga nakamotor kayo. Masarap tumambay dito na kasama mo yung mga barkada mo. Kung alam mo to at kung malapit ka lang dito, aba, puntahan mo na to. Mag-i-enjoy kayo dito. Yun lang guys, bali tapusin ko na dito yung video natin. Sana mabisita nyo rin to. At sana sa lahat na pupunta dito is maging responsable tayo sa mga uh, basura natin guys, di ba? Para naman hindi maging madumi tignan yung lugar natin dyan, para mas pag dinayo ng iba, eh alam nyo na, ma-impress sila na malinis pala talaga dito kahit alam nyo maraming tao, maraming pagkain. Sana eh maging responsible lang tayo guys. Yun lang. Sana mas marami pa makaalam ng lugar na ito guys. Ride safe sa atin.